So hi guys! Welcome back again to our channel everyone. So this is Hainey Family Vlogs. Ayan, so kumusta po kayong lahat? So ayan guys, our vlog po for today. So ayan, maliligo tayo dun sa sapa dito.
Asa man?
Sa mismong ano, sa bandang Castillejos lang din to guys. So ibang area naman ito dahil dito sa may Caste is maraming sapa po talaga dito guys.
Stop.
So ayan, ipapakita namin aside of ano mga beaches.
Jason.
So ayan, dun tayo sa ilog.
So, ayan. Hi, guys.
So samahan nyo kami guys.
Samahan mo nyo. What? Samahan nyo kami mag, ano, mag, magpunta doon sa may river. What?
So ayan guys, ewan ko ba yung si Nika kasi gustong ano, makabuntot dun palagi kay Ate Tess. So ayan, umiyak yun siya kasi gustong sumama dun magbili ng tinapay sa bakery. So ayan, buti na lang at itong si Kuya, nakapitbahay ni Ate Tess ay nagyaya sa amin guys na ano, makisakay kami, libreng sakay sa trike niya dahil bago daw ang trike niya.
Hindi mag ano kaya mag harap para magkasya. Harap ka mauna ka, Jeremy.
Ayan yung ano sidecar niya. So ayan, thank you so much po Kuya.
Ayan. Mahawak kay kay kuya.
So ayan na nga, so tayo ay pagpagkasyahin natin kasi nga medyo maliit yung sasakyan at medyo marami-rami din tayo.
Hi, Nika. What?
So ayan na si Nika, oh, excited yan siya, nagpa-upuin ako.
Sit. Alright. Sit. Sit. Oh, puntahan na ba natin si Ate Tess? Hala, ang kaldero na iwan. <laughs> Mibel, babain. Wala tayong kanin, mga inday. Diyos ko. Ha? Asa man to? Be.
Mainit. So guys, ayan, welcome sa aming reality na buhay talaga. Ayan po kami. So, ayan yung kaibigan ko. Kami ay ready na po. Ayan, at papunta na yan dun sa river. Masaya na nga si Nika kasi umandar na yung trike na sinasakyan namin.
Ang ilong kataas kayo baya.
Dahil gustong-gusto na niyang magtampisaw.
Mabuyagan ang ilong ni ka, purya buyag.
So, ayan guys, so samahan nyo kami hanggang doon. Ipapakita namin ang sapa na kung saan tayo ay maliligo.
Hello guys. Okay lang kayo dyan, guys?
Basa man.
Asa gani ta magadto? Unsay ngalan?
Ayun sa imo.
We're heading to I don't know where.
Sa
<laughs>
sa English.
We're heading to, but I don't know where.
Englishera.
Okay.
Englishera ka?
Say hi.
Hi everyone.
Say hi.
This is me, Jer.
So finally guys, ayan, we're here already sa our destinations guys. So hindi ko lang maibigay yung complete details niya kasi ang alam ko lang is dito ito sa bandang Wilac po. So naliligo kami dito sa ilalim ng tulay niyan. So far guys, napakalinaw po ng tubig dyan. So kung makikita nyo, ayan siya. So safe na safe ang mga kids natin kasi mababaw lang po siya guys. Hindi po siya ganun kalalim. At kung makikita nyo yung mga cottages nila dyan is ano na siya, medyo ano na parang sira na yung mga bubong kasi nasira yan nung dumaan yung bagyo ng mga nakaraang mga taon guys. So, pero guys, kung alam nyo, ito ay isang magandang lugar po sa atin na kung tayo ay magbabudget meal sa hindi natin kailangan gumastos dito ng malaki kasi wala po kayong babayarang entrance fee. So, libre po yan lahat. Ang babayaran nyo lang po is yung cottages nila na one hundred fifty to two hundred pesos. So, di ba? Sulit na sulit na po yan. Ang dadalhin nyo lang is yung mga pagkain nyo.
Oh no!